Good morning mga kabantot. Uh, nanonood kasi ako ng news kanina habang na, nag-work ako. Naka-lunch break ako ngayon eh. two forty-five ng umaga. Bali, Tuesday na ngayon. Doon sa news sa Net twenty-five, yung mata ng agila. Binanggit doon yung ano eh, yung ang si dapat pala si, si Digong, si President Duterte, dapat pala meron siyang P S G, escort na P S G. So tinanong doon, bakit wala siyang ano, wala siyang escort na P S G. Hindi nasagot yung tanong, pero sabi ng isang reporter doon, itatanong daw nila sa Malacanang. Parang lumalabas, wala nga namang escort si, ano, si Digong na under sa Constitution. Karapatan nila yon ng mga kahit ng mga former president, dapat meron silang escort na P S C or P S G, ang tawag nila doon, P S C. So, yung isang, di ba nung sinakay si Digong sa aeroplano, si President Duterte, si former President Duterte, may lalaking nakaitim na umaalalay sa kanya, di ba? Paakyat. Hindi ko lang alam kung miyembro siya ng P S G o isa yun sa mga ano niya, mga assigned sa kanya na bodyguard niya o P S G niya. Pero, sabihin na natin P S G yon, bakit nung nasa loob sila ng ano, ng building na, di ba, yung binabraso sila, hinahaltak sila ni ano, itong si Torre, bakit wala yun? Bakit wala yun? Hindi siya, parang hindi siya umiksena doon. Doon na lang siya sumulpot sa ano, sa, sa aeroplano, yung paakyat. Kasi inaalala niya pa si Duterte paakyat, si, si, si Digong, si, si Tatay Diggs. Eh, parang ina, tinutulak pa nga niya para mai, maka, makaakyat kasi mahina na. So, yun lang yung mga tanong. Tama naman yung tanong sa balita na napanood ko. Maliliit na detalye pero hindi natin alam. Wala tayong idea kung hindi pa nabanggit dun sa balita kanina na napanood ko. Makin mo yun, ano? Meron palang ganun. Wala tayong kaalam-alam. Di ba? Ano pa? Gusto ko idagdag din yung kay Imee. Tutuhugin ko na rin itong si Imee. Diba? Sabi nga ng karamihan, bakit patawag ka pa ng hearing ng, sa Senado? Ano magagawa na nun? Wala na magagawa yun. Pero nung sabi nga ng kaibigan kong pulis, eh bakit wala, wala ka dong ano? Nung mismong araw na nandun sila sa Villamor Air Base, bago lumipad ang eroplano, sabi nga ng marami, ilang oras pa bago sila, bago lumipad si, si former President Duterte, hindi mo lang siya sumil, hindi mo lang siya sumulpot doon, or hindi mo lang siya nagpakita doon para Alam mo yun, yung suporta niya o pigilan niya kung maaari. Ano na lang to si Imee, ano na lang to eh, palabas na lang itong kanya eh. Pabalat bunga, parang pambawi niya. Pero wala na, nadadamage siya sa bindan na eh. Um, bagay, sabi nga ng kaibigan kong pulis, pag, kung pumunta si Imee noon, nung sa holding area kung nasaan hinold nila si Duterte, si President Duterte, eh magkakahiyaan doon sigurado. Magkakahiyaan. Either, either si, si Torre ang kaladkarin ni Imee Marcos kung talagang kaya niya. For sure, hindi kakaladkarin ni, ni Torre <laughs> si Imee Marcos, di ba? Kapatid ng presidente yan. Magkakahi-, magkakapahiyaan talaga eh. Well, sana nanindigan na lang si Imee Marcos eh. Ang problema, naninimbang din siya siguro eh. Although kaibigan niya si Duterte, yung mga Duterte. As in, kaso talagang sabi nga, blood is thicker than water. Panoorin natin yung ano, panoorin po natin yung, yung news.
Okay, Eden, dahil ang uh, mga dating Pangulo ng Pilipinas ay meron pa rin mga nakatokang mga Presidential Security Command, no, or Presidential Security Group o P S G, batid natin na ang Malacanang bilang uh, Commander-in-Chief ng A F P, eh meron siyang, uh, uh, tawag nito, meron siyang otoridad para pagsabihan ng A F P, kumusta nga ba? Natanong ba kung ano na nangyari sa mga itinalagang mga tagabantay sa dating Pangulong Duterte, yung mga P S G niya?
Alex, yung uh, anggulo na yan, ano, mukhang hindi pa napag-uusapan or naitatanong uh, sa magkabilang panig. Pero dahil nga ang dating Pangulo ay uh, naging uh, uh, humawak ng mataas na pwesto sa bansa, kabilang din siya gaya ng Vice President sa meron pa rin dapat na uh, nag-sisecure sa kanila mula sa P S C.
Mm-mm.
Pero nung umalis siya dito sa Pilipinas at nung uh, siya ay uh, uh, inaresto sa Ninoy Aquino International Air- Airport at dinala sa Villamor Air Base, walang uh, nakita ano na uh, mga nagbabantay sa kanya, liban doon sa talagang uh, close security niya na lagi namang kasama, na hindi naisa na natin na sigurado kung nakasakay din siya doon sa eroplano papunta ng uh, the Netherlands nang dalhin doon si Pangulo, uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, Alex.
Mm-mm. Mm-mm. Pinasama. Yun. Ayun. Baka kasi kung maitanong natin ang Malacanang, baka pwede nila sabihin, hindi magiging uh, magkakaroon ng banta sa buhay ang uh, dating Pangulo dahil nga meron pa rin siyang bantay, di ba? May, may, may bantay pa rin mula sa Presidential Security Command.
Yes, Alex, sa, sa susunod na briefing ng uh, Usec Castro ay uh, itatanong natin yan, nakukumpirmahin kung meron pa rin bang nakabantay sa dating Pangulo doon sa the Netherlands.